Guys, ngayong araw nga, nandito kami sa Puregold Cavite. Mag-grocery kami ng mga bata. Kasi nakaraan linggo, halos sobrang ulan. Naubos na ang stock namin kasi nasa bahay lang kami. At ayun na nga, nag-umpisa na silang maghakot para may papremyo kung sino makadami siyang panalo. Ayan na nga si Bunso, nanguha na ng gusto niya. Yung mga pinamimili nga namin, mga binabaon ni ate pagpapasok sa school. Tapos sa gabi, snacks namin pag nagutom yung mga bata. At ayan yung anak kong lalaki na laging gutom sa gabi. Bawal na walang snacks. Paborito niya ay Skyflakes. Halos mapuno na nga ang cart. Mabuti na lang na itabi na natin ang budget para dyan sa grocery. Sa mahal na mga bilihin ngayon, kailangan mo talaga marunong mag-budget sa pang-araw-araw. Napakahirap pag wala kang pera, saan ka na lang nahuhugot. So guys, tandaan nyo palagi, mag-budget kayo. At ayan na nga guys, pinapunch niya ni ate. Lolokohin ko pa dito si ate kasi ang budget ko lang talaga 1,000 para sa grocery. Tapos yung lahat, ipapaboid na natin.
Ay, magkano na? 1,000 lang ba? Dali. Ay, sobra na. Pwede bang paboy dyan? Ay, paano yung hi? <laughs> Ay, hi, kila ate. Hey, hi ka muna. Yeah, hi ka muna, yeah.